May tao po sa unahan, mga ka-idol. Kailangan pa natin. Pero hindi ako kailangan gumamit ng baril. Kailangan i-silent ko ito. Mga ka-idol, kailangan. Hello mga ka-idol, magandang hapon mga ka-idol. Umuwi nga po ako sa bahay mga ka-idol para kumuha po ng bigas at saka gamot para kay Aira po mga ka-idol. Whew. Hindi po ako nag-video po kagad mga ka-idol kasi sobra init po at nag-video na lang po ako dito sa medyo malapit na para makita nyo po kung saan ako banda mga ka-idol. Pero doon sa unahan na hindi po muna ako nag-video. Dahil ngayon po mga ka-idol, sinusundan nga po ako parati dito, kaya dito sa area na to, dito ako madalas nag-video mga ka-idol para update po kayo sa bawat pangyayari sa akin. So ngayon mga ka-idol, <sighs> init. Kailangan ko lang po nga maging alert to mga ka-idol. Sa tingin ko naman po walang nakasunod sa akin, no? So ngayon po is ang bigat ng bag ko mga ka-idol dahil 10 kilos po na bigas ang dala ko ngayon para sa aking kaibigan at syempre para po sa kay Aira, para magamot ko rin siya at saka syempre may bigas din kami sa bahay ni Ate Banji na magagamit kasi pansamantala kaming mag-stay dito. Kaya okay naman mga ka-idol. Kanina naman po pag alis ko, pinakain ko muna si Aira at nilinisan ko muna ang sugat niya. At bago ako umalis mga ka-idol, nagpaalam muna ako sa kanya na babalik muna sa boarding house ko kasi para makakuha ng bigas at makapaghatid ako ng bigas dito kasi pansamantala po akong mag-stay dito ng ilang araw hanggat hindi pa siya gumagaling mga ka-idol.
Ito na nga po, mga ka-idol, nakakalungkot nga po, mga ka-idol, kasi ay, hindi ko po inaasahan po na ganito ang mangyari sa kanya. Pero huwag po kayo mag-alala, mga ka-idol, ah. Sa ngayon po, kailangan ko lang po muna magpahinga. Kailangan ko lang po muna magpahinga, mga ka-idol. At kailangan ko rin po muna. Ang init. Mga ka-idol, hindi pa muna ako nagpatuloy sa paglakad dahil hinihingal po ako at ang dala ko pong bigas po is 10 kilos po, mga ka-idol. Para po ito budget namin sa isang linggo. At syempre, bumili na rin po ako ng 1 kilong tuyo. Ayun lang po ang kaya ko eh. Syempre po, mga ka-idol, yun na nga po, alam naman po ng lahat po na wala na kaming sponsor po. Wala naman po talagang nag-sponsor sa amin. At saka syempre kahit umalis si Ma'am Shi, naintindihan po namin kung bakit, kasi ayaw po nung asawa niya na mag-support pa sa amin. Pero ganun pa man, shout out po sa iyo, ma'am. I miss you, ma'am, at mag-iingat ka pala parati, ma'am. Marami mang dumadaan na trials po sa atin, pero kami, ma'am, mananatili po kami sa inyo, ma'am. Mananatili po kaming Team She Warriors po. Hindi na po dapat Team She Warriors, Tom She Warriors na po. So ngayon, ma'am, mananatili po kami sa team mo, ma'am, kahit umalis ka. Andito pa rin po ang buong team mo, ma'am. Hihintayin ka namin. At kahit hindi ka magsuporta sa amin, ma'am, nandito po kami para sa iyo, ma'am. Hindi po kami makakalimot dahil hindi po kami magiging ganito ngayon kung hindi rin po sa iyo. So maraming maraming salamat po, ma'am, sa support po, sa buong team po, ma'am. At ngayon, mga ka-idol, malapit na po ako, mga ka-idol. Hintayin ko lang po. Magpahinga muna ako. Wala pala akong dala ngayong vlogging kit, mga ka-idol, kasi yung vlogging kit ko po is naiwan. Iniwan ko dito kay Aira, kaya ginawa ko, hinawakan ko na lang ang cellphone ko. Pero syempre po, mga ka-idol, nagbili lang po ako ng Betadine at saka yung Band-Aid, yung mga konting mga magagamit sa paggamot sa sugat ni Aira at saka yung Mefenamic. Syempre po, yun lang ang nakayanan ko, mga ka-idol. As sabi nga nila na, sabi nga ni Ate Banji na dalahin ko na lang daw sa hospital para malinisan at matahi yung ano, sugat. Pero ganun pa man, mga ka-idol, sana, sana, sana talaga gumaling na siya kaagad. At syempre pag ano, mga ka-idol eh, yung Sobrang, sobrang na-trauma talaga si Aira sa nangyari kasi simula talaga, mga ka-idol, nung naaksidente siya at nag-agaw buhay siya. Pag nakakita talaga siya ng dugo, mga ka-idol, na ano na talaga siya. Yung parang nininervyos na talaga siya, mga ka-idol. Yun nga iniisip ko, grabe ang taranta niya. Para siyang bumalik sa pagkabata sa naging reaksyon niya, mga ka-idol. Sobrang naawa ko sa kaibigan ko, pero hindi ko naman sinasadya na ganun ang mangyari dahil ay hindi ko naman po ina-expect na susundan po kami. Pero ganun pa man, mga ka-idol, ah. Ganun pa man, mga ka-idol, nakakalungkot mga isipin, pero hindi ko po ginusto yung nangyari. Hindi ko po akalain na may mga tao pa rin po na susunod sa akin at anong kailangan nila. Pero ganun pa man, mga ka-idol, sinabi ko na po sa inyo na hindi na po ako babalik. Hindi ko na po, narinig ko na po ang opinion po ninyo, mga ka-idol, at hindi ko na po kailangan pong pag-isipan. Alam ko na po yung dapat kong gawin at maraming maraming salamat po sa inyo po, sa lahat-lahat po. Sa lahat-lahat po ng mga nagpayo sa akin. Siyempre po, lahat po ina-appreciate ko po lahat. At pakikinggan ko po kung ano sasabihin niyo po. Para sa akin naman po, ang importante po is yung makakabuti. Pero ayun na nga, yun na nga, mga ka-idol, dumating man yung time na ganun, nakikiusap ako, alam ko na nanonood lagi sila, naka-update sila lagi sa mga video ko kung saan ako pumupunta. Pero ganun pa man sa inyo, mga tol, kung sino ka man na laging nagasunod sa akin, please lang, nagmamakaawa ako sa iyo. Ayaw ko na madamay yung kaibigan ko. Tigilan nyo na po ako, parang awa nyo na. Gusto ko lang po ng bagong buhay ngayon. Huwag nyo na po ako ibalik sa dati. Kasi okay na po ako. Kumbaga, nakita nyo naman po na may maraming nag-improve. Ang laki ng pinag-improve ko noon at ngayon. Pero sa ugali ko, mga tol, walang nagbago sa akin. Ako pa rin ang dati niyong kaibigan. Mahirap pa rin ako, walang nagbago, hindi ako yumaman. Sa akin lang, mga tol, kung ano man ang makamit ko o anong mga bagay na nagkaroon ako, ay hindi ako nakakalimot. Hindi ako nakakalimot pagpatulong sa ating mga dating kasamahan. Kaya sana magbago na rin kayo. Magbago na rin kayo, tol. Wag niyo na hayaan na isa sa mga kasamahan natin mapahamak pa ng dahil sa inyo. Dahil sa kagustuhan niyo mamuno ako. Please lang, mga tol, nakikiusap ako sa inyo talaga. Sana naman kahit bigyan niyo po ako ng pagkakataon na mamuhay ng tahimik po, na baguhin naman yung direksyon ng buhay ko na hindi. Hello, magandang hapon, mga ka-idol, ah. Mga ka-idol, kailangan ko po palang sabihin sa iyo ngayon na kailangan ko po munang puntahan yung dati ko mga kasama kasi Dahil sa nangyari po kay Aira po, mga ka-idol, kailangan ko po silang prangkahin kung ano ba talaga ang pakay nila sa akin at para wala na pong iba pong mapahamak pa ng mga kasamahan ko, mga kaibigan ko. Gusto ko lang po i-clear sa kanila, mga ka-idol, na kung ano man ang problema nila sa akin, kung ano man ang gusto nila sa akin, na sana, mga ka-idol, wag na nilang idamay pa yung mga kaibigan ko kasi syempre, mga ka-idol, yun na nga, mga ka-idol, ang masakit pong isipin na kapwa kami-kami lang din ang nag-aaway. Pero ganun pa man, mga ka-idol, kailangan ko pong pumunta po sa area namin kung saan po kami pumunta ni Aira. Kukuhaan ko po ng video ang bawat madadaanan ko po, mga ka-idol, para alam nyo na po. This time po talaga, mga ka-idol, gusto kong mag-video po para alam nyo po yung buong pangyayari sa bawat galaw ko po. Sa ngayon, mga ka-idol, kumuha nga pala ako kagabi ng bigas sa bahay at yun na nga, doon muna ako natulog kagabi para gabing-gabi na po ako umalis dito po sa bahay ni Ate Margie kung saan iniwan ko po si Aira, mga ka-idol, kasi kailangan ko pong bumili ng gamot at saka kumuha na rin po ako ng bigas, mga ka-idol. 10 kilos po yung dinala ng umaga. Yun nga po, mga ka-idol, yun na nga, nagkuha na rin ako ng gamot, mga ka-idol, at para maayos ko yung sugat ni Aira, malinisan ko at syempre po, mga ka-idol, alam naman natin sa mga ganyang mga sugat-sugat, mga ka-idol, kailangan talaga marunong tayo kasi kung hindi, mapapahamak talaga tayo kung in case na mapunta tayo sa labanan. Sa ngayon, mga ka-idol, kailangan ko po puntahan po yung mga kaibigan ko po kasi may pinagdudahan po ako kung sino may gawa nito kay Aira. Aalamin ko po yung totoo, mga ka-idol. Sana po, mga ka-idol, ipag-pray niyo po ang kaligtasan ko. Kasi bago po ako nagbukas sa camera ko po, mga ka-idol, na dito na po ako sa kalagitnaan po, sa malapit po sa kampo namin. Malapit po sa bahay ng mga kaibigan ko. Kaya alam ko po dito, mga ka-idol, meron na po ako napatay na dalawa kanina, pero alam ko po dito, mga ka-idol, marami pa rin pong mga bantay dito at hindi ko ini-expect na wala ako makakasalubong dito. Syempre, mga ka-idol, kailangan ko po na maging alerto po. Kailangan ko po maging alerto, mga ka-idol, kasi kung hindi po ako magiging alerto, mga ka-idol, mapapahamak po ako at syempre po kailangan ko pong panagutin ang kung sino may gawa nito kay Aira. Pasensya na po kayo, mga ka-idol, pero hindi ko palalampasin ang ginawa nila kay Aira. Iniiwasan ko po sana, mga ka-idol, iniiwasan ko po sana na makita nyo akong ganito. Pero pinipilit talaga nila akong bumalik sa dati. Kaya susubukan kong puntahan sila ngayon, mga ka-idol. Sana ipag-pray nyo po ako. Tara.
Sana po mga ka-idol, ipag-pray po ako mga ka-idol kasi hindi ko po alam kung makakalabas pa ako dito ng buhay. Dahil dito po talaga, hindi ko talaga alam mga ka-idol kung makakalabas pa ako dito ng buhay sa gagawin ko mga ka-idol. Mga ka-idol, nakita niyo naman po na parang may tao. May tao po sa unahan mga ka-idol. Kailangan. Pero hindi ako kailangan gumamit ng baril. Kailangan i-silent kill ko. Mga ka-idol, kailangan kaagad. Kailangan ko maging alert mga ka-idol kasi alam ko delikado itong gagawin ko pero hindi ko hahayaan na magsaya sila habang nagsasuffer ngayon yung kaibigan ko. Mananagot sila ngayon sa akin. Tara. Saan sila?
Pagpetay ka niyo! Oh! Tayo, tayo! Ha?
Oh my God, sino ba yan? Hindi ko kilala itong mga to.
Ay, problema. Wala, wala. Oh. Wala.
Sino ba to?
Sige mo kakanin niya! Ha?
Hindi ko kilala itong mga to.
Parang may mga nakikita ako mga tauhan ah. May ingay dito. Pero parang may mga tao dun ah. Parang may mga tao ko nakikita dun. Sino kaya yun? Parang ang dami naman nila. Parang nakikita nila ako. Sino yun? Hindi ko kilala itong mga to.